Tricycle driver na naghatid lang ng pasahero sugatan matapos pagtulungang bugbugin. Narito ang news scoop ni Christine Belen.
Bugbog ang inabot ng isang tricycle driver sa dalawang lalaki sa M H Del Pilar Street sa Dagupan City. Makikita sa video na kuha ng cellphone ng biktima na nakahandusay sa lupa habang paulit-ulit na sinusuntok at hinahampas ng kahoy ng dalawang lalaki. Tinangkapang pigilan ng mga barangay tanod ang gulo, ngunit hindi nagpapigil ang dalawa sa pananakit sa biktima. Ayon sa barangay council, naghahatid lang ng pasahero ang biktima nang harangin ito ng mga sospek. Nag-ugat ang insidente sa hindi pagkakaunawaan. Sa ngayon, nagpapagaling na mula sa kanyang mga natamong sugat ang biktima. Nakatakda namang magharap ang biktima at mga sospek upang pag-usapan ang pangyayari. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.